Akala ko dati yung buwan gumagalaw. Tignan mo, gumagalaw yung buwan. Akala ko gumagalaw dati yan. Akala naka-steady lang pala yan. Yung mundo pala ang gumagalaw. Looking in the sky. Ngayon ay mag-alas 2 na. Ang ganda pagmasdan ng buwan. Nakaka-relax. Gumagalaw siya. Tapos na mag full moon. Paano na yan? Bahag na naman. Tapos ulap. Parang walang ulap. Para talaga siyang gumagalaw, oh. Sabi ko, naku, buwan kahit saan ako pumunta, sinusundan ako. Ayan, siya ng ulap. Sa ilalim ng puting ilaw, sa bilog na buwan, ang buwan, oh, may mga umaano sa buwan, may mga ulap gumagalaw, maano. Oh, saan na siya pupunta? Nangalay ang aking kamot. Nakangalay mga video. Oh. Dito walang ulap.
Tumingin sa kalawakan. Moon in the sky. Mag-relax, relax. Tumingin sa buwan. Kasi pag ano daw, nakaka-relax daw yan. Na yung ano, nakakawala ng stress yung titingnan mo yung full moon. Yung full moon. Titingnan mo yan, nakakawala ng stress yan. Marirelax ka. Oh, bilog na bilog ang buwan, oh. Yung ilaw-ilaw sa ano niya, gilid-gilid. Medyo malabo lang kasi yung camera ko, hindi masyadong kita. Oh, nakaka-relax. Nawala yung pagod ko. Daming trabaho. Puro trabaho na lang. Hindi na ako nag-enjoy sa buhay. Tingnan ko na lang yung buwan bago matulog. Yan ang bituin. Maliit. Thanks for watching. Good night. Matutulog na ako. Good night to everyone. Bye-bye, guys.